Tara guys, samahan niyo ako magluto ng malpuf. Ayan, Arabic food tayo ngayon. Ayan yung warag anab at ito yung repolyo. Ayan, magbalot na tayo guys. Ah, ayan, balutin na natin yung repolyo. Ayan, ganyan. Oh. Tapos yan, yung kusa. Lagay natin sa loob yung kanin na ginawa natin. Ayan ang malpuf. Yan, gawa na. Lagay na natin sa kaldero. At ayan, ay lulutuin na natin. Ayan, sabawan na natin. Yung pinakuluan ng manok, yun ang sinabaw natin dyan. Yan, tatakpan natin ng plato para hindi ba siya bum... Oh, ayan guys, nakahain na tayo. Oh, ayan ang salad. Ang hindi mawawala. <laughs> Oh, ayan nga yung malpuf na ginawa natin guys. Oh, yung repolyo yan na nilagyan natin sa loob ng kanin. At yan din yung kusa. At ito yung grapes. Oh, ayan, gawa na siya. Oh, ayan yung piniritong manok. Hindi natin napakita. Ihabol ko na lang yung susunod na video. At saka yung soup kung paano natin sila ginawa. Thank you for watching guys. Ayan, kakain na tayo. Ayan yung aspura guys. So, ganyan siya.